Tao. Tinatanggal mo ba?
Opo.
Ba't mo binigyan ng sugat itong si Magno, si Bulok?
Opo.
Bakit mo nilagyan yan?
Naiinggit po ako sa kanya.
Anong kinaiinggit mo sa kanya?
Kasi mabait po siya.
Ba't hindi ka ba mabait?
Ewan ko po.
Taga saan ka bang kumulam sa kanya?
Taga San Pascual po.
Sige, tanggalin mo.
Ayan na po, tinanggal ko na po.
Babae ka, lalaki?
Lalaki po.
Wala naman kayong pag-aaway nito.
Wala naman po. Mabait na mabait po siya sa akin.
Mag-ano ba kayo? Magkumpare o ano?
Magkakilala lang po kami nung nagputol po kami ng punong kahoy.
Oo, magkasama kayo.
Magkasama po kami.
Matagal na kayo magkasama.
Isang araw lang po.
Isang araw lang, kinulam mo na agad.
Kasi po mabait po siya, masayahin tao po.
Ikaw walang iya mo rin. Siguro mabait na, kinulam mo pa.
Ano po, tinanggal ko na po. Wala na po.
Patayin, patayin kaya kita.
Ala, wag po, wag po. Patawarin na po niyo ako. Di ko na po ulitin.
May naipakain ka ba sa kanya?
Wala po.
Yung totoo.
Wala po.
Ano lang ang ginawa mo at nagkasugat yan?
Ayun lang po. Nainggit lang po ako sa kanya.
Baka ulitin mo pa, ha?
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po. Hindi na po.
Sige, baka meron pa.
Wala na po. Tinanggal ko na po.
Ilalim, magang-maga, oh. Ano ba yung nilagay mo't namaga yan? Anong nailagay mo?
Wala po. Wala po.
Ano yon?
Wala po. Wala po. Wala po talaga po. Wala po. Wala po. Wala na po ako nilagay po. Nainggit lang po ako talaga po sa kanya. Kasi po, mabait po siya.
Ang bait na, ginanyan mo pa. Sige, sandal.
Opo.
Baka balikan mo pa.
Hindi na po.
Patutulugin kita ngayon. Dilat, kay Bulot. Kuya, sino ba yung nakasama mong nagputol ng puno sa San Pascual?
Doon.